Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto. How are you everybody? So today guys, dito tayo sa Batangas. Dahil ang Batangas ay kilala sa pinakamasasarap na lomi. Alam niyo yan, di ba? Mga um, gotong Batangas, mga kapeng barako, yan ang mga sikat na sikat dito. At dahil isa ang lomi sa mga paborito kong kainin, lalo kapag tag-ulan, talagang sinadya namin na mapuntahan itong uh, napakatagal na pala nitong kainan na to. twenty-one years na ang kainan na ito, ang JOHOLS. Sikat na sikat ang JOHOLS dahil masarap daw po ang lomi nila. So samahan ninyo akong subukan dahil uh, perfect ang uh, lomi ngayong hapon dahil magagabi na at malamig dito. So let's do this! Hello ate! Hi po! Ate, balita ko masarap daw dito ang ano, ang lomi.
Opo.
At balita ko din eh twenty-one years na daw ito.
May buba.
So everyday po kayo talagang open?
Sunday lang po ang close.
Sunday ang close. So simula anong oras hanggang, hanggang anong oras sa gabi?
eight po, tapos hanggang seven po, hanggang maubos ang stock. Pero ang pinakagabi po, seven talaga.
seven, ah, eight A M hanggang seven P M kasi marami din nag-aalmusal ng lomi.
Hanggang seven.
Ano?
Opo.
Ano pang ibang masarap bukod sa lomi?
Leche flan po.
Ay, leche flan, sisi. Oh my God, ninety-five pesos. Gawa nyo rin to.
Opo.
Meron, merong, meron pwedeng ma-order ngayon.
Opo.
Ah, sige, order din ako ng dalawa.
Okay.
So, bali, uh, tatlong lomi at uh, dalawang leche flan.
Okay. Yung lomi niyo po, yung big na special o yung small na special?
Um, yung uh, small na special lang.
Ah, sige.
Para nakita mo ako, tinanong mo yung big ah. Bakit kailangan ko ba ng big?
Hindi, ang ganda niyo nga po eh.
<laughs> Ano sa... Sa isang pangarap.
Ay,
<laughs> Ate, bakit JOHOLS ang pangalan ng kainan?
pangalan po ng tatay ko. Ang pangalan po ng tatay ko, Jose talaga. Pero, opo, pero yung alam ng mga ibang tao, JOHOLS po yung tinatawag nila.
Jose. Ah, so Tatay Johos.
Opo.
Kaya yun ang pinangalan sa Lomihan.
Opo.
Andiyan, andiyan si Tatay Jo?
Ano po?
Ayun pala si Tatay! Tay! Halika, Tay! Ito ba si Tatay? Tay, si Angeline po. Kamusta?
Punta kayo rito sa
Oo nga eh. Na, nag, nagtanong-tanong po kasi kami kung saan ang pinakamasarap na mga lumihan dito at itinuro po itong kainan ninyo. So tayong recipe na to sa'yo.
Oo.
Di napakatagal na rin.
Oo.
Aba, ilan taon, ilan, ilan taon ka na, Tay?
sixty-three.
sixty-three.
Oo.
Itong, itong lumihan mo, twenty-one years na.
Mahigit na, siguro mga twenty-seven.
Ah, mga twenty-seven years na pala.
Oo, dahil nung maglomi ako, thirty-one lamang din ako.
thirty-one lang kayo.
Mm.
Mga kaedad ko. No. Titikman ko yan, Tay, ha?
Wala na lamang kayo inabot na pansit dahil nagko-close na kami.
Yun nga eh, nabalitaan nga din po namin kanina na magsasara na kayo kasi ubos na daw ang lomi. Buti may naabutan pa ako.
Opo, parang naka-destiny para sa inyo.
Talagang inantay ako ng lomi. Ng JOHOLS. Ano, Tay? <laughs> Salamat po!
Thank you po. Punta po kayo.
Alam nyo guys, sa totoo lang, pag nabisita nyo tong JOHOLS, napakasimple lang nung lugar. Yung bahay nila nandyan, tapos isang malaking garahe na ginawa nilang kainan, maraming uh, lamesa. So dito kumakain yung mga tao, tapos may mga videoke. So siguro kapag habang kumakain sila or nag-iinom paggabi, pwedeng magkantahan dito. Si Nonrev kasi gusto niyang matikman din yung, yung lomi dito. So kanina pa kami naghahanap ng iba't ibang lumihan na nadaanan namin. Pero ito talaga yung tinuturo ng ibang tao. So dito kami pumunta. Oh my God! Eto na yun, mga katwingke. Ay, ang dami pala, te. Big yata ito eh. Ito yung big ano. Ate, parang alam na alam na gutom ako, ginawang big. <laughs>
Parang alam niyang malayo yung biniyahe.
Oo, parang, parang gutom si Angeline, gawin mo ng big. Ay, ah, Nay, bakit may ano, luyang ganito? Ay, luyang ganito, mga sibuyas sa ganito.
Pang timpla po sa toyo.
Ah, talaga?
Ilalagay mo sa toyo.
Sa toyo, isasawan? Ah, okay. So guys, eto na tayo mga katwinkle. Sabi nila nanay, ito daw na sibuyas na hilaw ay isasama natin sa sausawan nating toyo at kalamansi. Tikman nga natin. Parang medyo na-curious nga ako sa lasa eh. Kasi ang kinakain ko lang na sibuyas yung sa mga beef steak. Di ba? Masarap siya na medyo hilaw pa. So lalagyan natin ng kalamansi ito mga katwinkle. Tapos, sili, syempre para medyo may anghang. Uy, nakakatuwa naman dito. Naabutan pa natin yung lomi nila. Muntik nang maubos.
Last order na daw 'to.
Last order na to eh. Ay, ang taray naman. <laughs> Parang shampoo. <laughs> Shampoo yarn? Saka natin pipisilin at pipikain itong uh, sili nila. Mm-hmm. Mm, parang medyo nang lalaway na ako dun sa lasa nung sausawan sa nung lomi. Ay, okay, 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 okay. Let's try it. Try it, guys. So, lagyan muna natin siya ng sibuyas. Dahil sabi nila mas masarap.
Ang ganda naman ng lomi na to, oh. Parang lugaw sa lagkit. Oh. Unang subo. Ang anghang nga. Pero masarap yung, masarap yung sabaw ng lomi. Alam mo ang maganda dito mga ka-Twinkle, yung flavor kasi ng lomi nila, hindi yung mga pangkaraniwan na, na flavor na nakikita natin na parang malapot lang yung sabaw, na nilagyan ng itlog. Ito malasa talaga. Siguro dahil sa dami ng mga ano, ng mga baboy tsaka ng ibang mga topping sa ibabaw. Mm!
Mhm, mhm. Mhm.
Grabe guys. Lalo pag mainit. Mm-hmm. Hot. Ang daming karne. May kikiam, may chicharon, may itlog. Mga ka-Twinkle, napakarami nito para sa isang tao, eighty pesos lang. Actually ito, kung titignan ninyo yung laki nung serving nila, parang kasya na siya ng dalawa or tatlong tao, yung eighty pesos na yun. Kung gusto mo magkanin, pwede rin kasi yung toppings niya pwedeng ulamin, no? Ang dami. Uy, masarap nga ito ha. Masarap yung may sibuyas na may toyo at kalamansi.
Mhm. Mhm.
Yan, no? Tapos lalagyan mo ng kikiam. Oh my God!
Sarap sabay chicharon. Mhm.
Mm! Kaya pala sikat na sikat ang JOHOLS dito sa Batangas, sa T U Y. Mga ka-Twinkle. Bukod sa mura, napakasarap ng pagkain, nas-, napakasarap ng lomi. Isa to sa pinakamasarap na lomi na natikman ko. Walang halong biro, masarap siya. Alam mo yung sabaw niya, talagang sobrang malasa. Hindi ko alam kung, kung saan nanggagaling yung lasa na yun, pero baka dahil sa dami ng toppings din na ginamit. Chicharon sa ibabaw. Oh my God. This is the best. Mm. Sarap. Mm. Ang sarap ng anghang. Beb, kamusta?
Sarap.
Hindi siya nagsasalita. Parang wala kang kasama, Beb. <laughs> Nag-enjoy si Nonep kasi guys, mahilig na sa maanghang na sausawan at sibuyas na hilaw. Kaya tinan mo, tuwan-tuwa siya. Ganun pala yun, ano? Ngayon lang kasi ako naka, Nakatikim ng lomi na merong sibuyas na hilaw, then toyo't kalamansi. Ang galing.
Tsaka hindi tinipid yung sahog, eh.
Mm-hmm.
Meron hanggang ilalim.
Tsaka alam nyo guys, ang napansin ko rin dito kasi yung noodles na ginamit masarap. Kasi 'di ba kadalasan sa mga sa mga lomi, sa mga noodle soup, minsan kahit gaano kasarap yung broth na ginamit, minsan kapag hindi masarap yung yung noodles na ginamit dun sa ano, sa lomi, hindi siya nagiging masarap din. Tamang-tama lang yung noodles, hindi ka mauumay. Hindi katulad ng mga kasama ko dito, parang may sarili silang mundo. Ano na, be?
Parang ngayon ako nakatikim ng ganito kasarap na lomi.
Mm-hmm.
Hmm?
Bumalik yung dating gantong lomi. Hinahanap ko 'to eh.
Ha?
Malapot.
Parang hinahanap niya daw.
Hinahanap niya daw yung ganitong lomi malapot. <laughs>
Meron ka, meron ka pala sa Malapot, di mo agad sinabi sa akin. Diyos ko naman. Pumunta pa tayo.
Alam niyo guys, si Kuya Francis kasi yan. Si Kuya Francis, ang tawag ko dyan si ano, si Pinky, kasi laging naka-pink na damit. Taga Batangas talaga si Kuya Francis. At si Kuya Francis yung uh, isa sa tinu- tinanungan namin kung saan kami pwedeng makahanap ng masarap na lumihan dito sa sa Tuy, Batangas. So, kaya dito niya kami dinala. Eh sabi din ng ibang tao, masarap dito sa JOHOLS. Alam niyo ba guys, mga katwinkle, meron akong trivia about lomi. Nung taong nineteen sixty-eight, may isang Chinese man na nagngangalang To Kim Eng. To Kim Eng mahilig maglaro ng mahjong kasama yung mga kaibigan niya. So one time, nagluto si To Kim Eng ng lomi. Kasi ang lomi, mga katwinkle, originally yan ay Chinese dish. So pinatikim niya sa mga kaibigan niya, lahat ng kaibigan niya nasarapan hanggang sa mga kapitbahay niya natikman yung lomi, kaya sumikat ang lomi dito sa Batangas. So sa madaling salita, si To Kim Eng ang nakaimbento ng lomi para mas makilala ng mga Pilipino. So we're done mga katwinkle. Hindi naman halatang gutom ako mga katwinkle. Hindi halatang nasarapan ako sa lomi ng JOHOLS. In fairness, ha, bihira ako makaubos ng ganito kalaking bowl ng lomi. Anyway, so guys, dahil tinanong ko kanina kay ate kung ano pa yung isa sa masarap dito sa JOHOLS, ang sabi niya sa atin yung leche flan. So, titikman natin yan ngayon. Parang hindi masyadong dark yung kulay ng leche flan. Di ba kadalasan yan sa ibabaw tsaka sa ilalim, medyo brown yung kulay niya. Hmm, oo nga. In fairness, yung leche flan nila makinis. <laughs> Ang flawless ng leche flan.
Samantala naman.
Tsaka mga katwinkle, ang galing, hindi masyadong sunog yung sugar. Kasi medyo white yung kulay niya, pero masarap siya at saka matamis. Pero yung tamis niya yung hindi masyadong masakit sa lalamunan. Hmm.
Hindi nakakaumay.
Hindi nakakaumay yung tamis. Tsaka napakalambot ng leche flan.
Ganito yung mga klase ng leche flan, mga ka-twinkle, na makakaubos ka ng isang llanera, kakapapak lang. Kasi di ba minsan may mga leche flan na mga ilang kutsara lang sa sobrang tamis ayaw mo nang kainin dahil nauumay ka. Ito hindi. Masarap nga siya. Parang ang daming klaseng gatas yung nilagay. Beb, tikman mo. Tignan mo yung kulay niya, oh, hindi brown. Puti lang, oh. Ang perfect to sa halo-halo.
Sarap.
Di ba, Beb, walang buo-buo. Masyadong,
Wait lang, sige panit nga. Oo nga.
di ba? Mura lang to, ninety-five lang. ninety-five pesos ang isang ganito. Hindi na masama. Masama kung ubusin mo yan, Beb. <laughs> So, dalawa tayo dito. Ay, oo nga. <laughs> Ubus niya na, no? <laughs>
Ito na lang akin.
In fairness sa JOHOLS, mga ka-twinkle. Hindi tayo, hindi tayo nagsisi na dinayo natin ang JOHOLS ngayon.
Ah, para di ka maubusan, babe.
Masarap. Alam niyo, sa totoo lang, magte-take out nga ako para sa bahay. Kasi sila Ate Erin mahilig dito, tsaka sila Ate Lorna. Pero seriously guys, napakasarap ng lomi nila. Sabi nga kanina ni Kuya Francis, ito daw talaga yung kauna-unahang lomi nung natitikman niya nung bata siya, na matagal niyang hindi natikman. So, happy siya dahil nakasama natin siya ngayon. Bumalik daw yung, yung lasa ng tamang lomi dahil natikman niya to.